Hello guys, dahonandpets here. Welcome to my YouTube channel. Ang bayawak o monitorlizard ay isang reptilya. Maraming uri ng bayawak ang nakakalat sa iba't ibang parte ng mundo.
It's kind of funny that the more we pass time,
Mabilis gumapang ang bayawak at naninirahan ito malapit sa tubig. Kadalasang kulay kape ito na may marka na dilaw at berde sa katawan. May mahaba itong leeg, apat na binti at malakas na buntot na ginagamit nitong panglaban sa mga kaaway.
really happening. I can't be too sure.
Ang mga bayawak ay may mahaba itong dila. Dahil sa malaki ang bibig nito, kaya nitong lunukin ng buo ang biktima. Minsan, mga tirang pagkain ang kinakain ng mga ito. Bukod sa karne, ang mga batang bayawak naman ay kumakain ng mga dahon at insekto. Nangangailangan ang mga bayawak ng pagkain karne upang mabuhay. Kaya naman, hindi ito mabuting alagaan sa bahay. Madumi ang laway ng bayawak, kaya ang kagat nito ay nagdudulot ng hindi maganda sa mga nakakagat.
I can't believe it's true. I'm just as surprised.
Nangingitlog ang mga bayawak ng hanggang 35 itlog at itinatago nila ito ang itlog sa ilalim ng lupa at saka babalikan nila kapag malapit na itong mapisa. Ang mga bayawak ay mailap. Ginagamit nila ang kanilang dila para pakiramdaman ang paligid. Ang kanilang mga mata ay napakahusay sa paningin. Nakikita nila kahit sa malayong distansya ang umaatake sa kanila at hindi. Kung nagustuhan mo ang video na ito, isang bagsak naman po dyan ng subscribe button at paki-like na rin. Maraming salamat!